Eto na. Yan yung ating battery. Powered by Gentai Power. Ito ay ano, bagong klase ng ano, battery, ayan oh. LiFe four, LiFe four, four battery. Kaya magaan lang siya. Meron siyang ano dito, Q R code. Ibang laman yan, syempre mga detalye niya. Tapos twelve volts, one hundred A H. Yan, meron na siyang ano, built-in B M S. High energy density, lightweight. Yan, magaan lang siya. Ayan, nine kilogram. Aray, meron mabigat siya kapag binuhat mo. Hindi kum-, kumpara sa mga ano eh, old na ano, battery, lead acid battery, yung mga may mga tubig, mabigat yun. Ito mga ano ko lang eh, one rule, mga isang ano, one ruler lang ang laki. Ayan oh. Dito natin papadaanin. Yan. Pero yung wiring natin magulo pa yan. Ano lang yan. Testing lang, initial testing.